Ginagawa. Tambakan na. Okay, bahay, bahay, bahay. So, ito na yung status ng bahay natin na ginagawa. So, ito yung grade beam. So, bakit nakaangat? Nakaangat yan kasi nasa taas yan. Hindi kasi naka-elevate yung bahay natin, no? So, kailangan pag naka-elevate yung bahay natin, siyempre sabay na natin tong grade beam, no? Dahil pagka nagbuhos yan, kasama yung slab sa grade, slab on grade. Yan. Yung ginagawa nila ngayon.
Alambre.
Ah. Ayun.
Para na yung kabayo.
Ayun, alambre.
Ha?
Tali ko rito na.
Saan?
Patay.
Oh, tali mo na.
Ito ah.
Ha? Oh.
Sukat to?
Nandito lang po.
Ikaw.
Hindi, nagbawas tayo doon.
Diba?
Bawas tayo. Dapat pala, diretso pala to eh.
Anong diretso?
Yung bakal dun sa baba, sir.
Dito, tama to.
Oo.
Tama yan. Tapos dito yung isa sa baba.
Ang inano ko, sir, yung dito, diretso na sa pataas na yan.
Diretso na sana dyan.
So dapat mabakalan na to. O kahit hindi muna.
Yung ito, magkombinasyon na sila dyan.
Diretso na sana yung kumbi.
Baba niya.
Pero nasabi na yung foreman, ng game, diretso na yun.
Diretso na dito. Hindi naman, saan ba yung 30 dyan? Hindi naman tayo lalabas sa ano, parking.
Di ba?
Saan yung 30 niya kapatid? Dito? Tapos saan yung bakal natin? Saan siya lulusot yung bakal? Dito.
Magbabaya pa ang sir.
Bababa pa yung bakal nun.
Oo, yan. Baba niya kanina.
Hindi, ibaba pa to.
Yan yan, barpak luya niya kinin.
Bababa pa yan. Hindi naman tayo tatabingi.
Babaya pa sa 30.
Ah, ito bababa pa, no?
Oo, baba pa yun.
Pwede naman.
Yung dito sa alin lang ito niya na bakal papunta doon.
Papalitan ko na lang.
Hindi.
Hindi na, buo na yan.
Bakit kulang yan?
Oo.
Kulang, hanggang dito lang.
Dito sa taas.
Dito lang ngayon, poro. Fixing ko.
Hanggang dito lang yun.
Bakit?
Maiksi.
Bakit na putol?
Pinaputol mo ay...
So dyan, ang ginagawa ko dyan is nagko-compute ako ng material sa mga bibilin pa. Specifically yung mga pipings natin, mga PPR and orange pipe. Okay. Yan. Ganyan lang.
Ay, palitan nyo lang dito yung una.
Dito na.
Oh.
Sige.
Sige.
Okay. Kulang sa pwede dito. Siyempre sa pulot na maraming
Kaya nga, ginagano no.
Oh, sige.
Level yun.
Sige. Sige lang. Up, naipit. Sige, sagad.
Ayan.
Parang ilalim.
Ay po, eh, ano lang, pipicturin.
Picturean. Araw-araw ko kapatid nagbibigay ng picture sa kanila eh. Yan ang inaano nila eh, araw-araw.
Para hindi na sila pumunta, no?
Yan, ito naman, kinukuha namin yung level ng ano, paglalagyan ng PPR. Okay, kailangan makaangat siya ng konti kasi sa ano natin, sa beam. Siyempre dapat hindi dadaan sa may beam yan. Sinusukat namin. Yan, nagpuputol na rin kami dyan.
Anyari, yan, ina-adjust lang yan. Ina-adjust. Adjust. Ayan na, tapos na. Ang ating ginagawa ng mga nakaraang linggo. Oh. Ready na for buhos. Ano yung mga graba? Sabay-sabay. Kuhanin mo yung vibrator. Yun, yung vibrator. Nakita na. Yan, maraming graba. Sige, sir.
Nandun pa yung tibay.
Ayan, andiyan na tibay, sabi ni sir. <laughs> Ayun, no. Kuhanin namin matapos lahat to ngayon, sir. Kaya tinapos na yung preparasyon kahapon. Ayan.
Kukunin ko ba nandun sa pan?
Sige, sir. Ah, okay na to, sir. Elevated na to. Parking.
Ito yung sa loob, di ba? Yan sa garahe.
Apo. Yan, kuha ng barya si sir. Yan ang magpapatibay, no, sir?
Yan lang yun.
Ayan, sir, oh, binuhusan nila ng ano, mga purong semento para pag binuhusan, kapit na kapit.
Yun. Sir, bali itong septic natin, sir.
Yung loob, nakikita rin yung garahe.
Opo.
Taas naman yan, di ba? Yung taas niya.
Pipe rito.
Marunong ka magtambal? Ha? Marunong ka magtambal? Ito naman sa payo, pag
Sir, bagay. Sir. Dito ka, bagay, para mag-slide yung ano. Okay. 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 Dito ka na sa loob. Dagdagan nyo tubig. <laughs> Sumobrang lapot. Dagdagan nyo tubig, sumobrang lapot naman.